Hello mga bay, mayong buntag. Buntag pa diri karon, alas 10 ang takna sa kabuntagon. Kumusta, kumusta mong tanan? Kung nang hinaot nga naa kamo sa mayong panglawas, mayong kahimtang. Ala, ang flag didto sa silingan, dako na sad kay gisi oh. Agay, ninganga na. Nao ang itom. Laki na ng punit doon mo, no?
Ha?
Yung flag nila doon sa tapat.
Ha?
Ang haba ng punit. Yung flag nila sa tapat. Kusog kaayo ang hangin diri karon mga bay, no?
Ano?
Tingnan mo yung flag doon, no? May bunganga na. Saan ba banda ang napunit sa atin?
Wala dito sa nila ko na.
Ay, puki. Ay, sorry. Ano ba yun? Ay, ayun. Sus, Ginoo to. Ara, ang gisi. Ganun din, kagaya sa tapat. Ganun din yung punit niya. Yeah. Kailangan tanggalin muna ni Kuya to. Hirap tanggalin ang haba. Mo ni nga flag bay, no? Pulo ni siya ka metros. I think pulo or 20. 20 dagay ni siya ka metros. Ana mo, piti mo na taasa oh. So tara ang gisi dako kaayo. Mo na ipatahi sa kuha. Og mamubo kog bulak karon. Og gihangak na kay ko agi-agi sa sulod, no, kay didto pa man sa luyo mga bo, so tulog pa man ang agalon mo ana nga I'm going to disobey his rules sa pero panalagsa ra ni. So naa may pusit diri pero naa sa gate sa gawas. Di man ni permi nako himuon, so kapoy na kay kabutos luyo eh. Turo ang pusit. Naay hose pero naa sa gawas para sa hugas sa sakyanan. Og dara ang ako ang galon ni akong kabanan para maubog bulak. So good luck. Sana hindi ako makuan, unsa ni masakpan. Oh my God. Alright. Ayog saba tubig kay naa diri ang kwarto sa among agalon kanang taas, taas diha. So hilom-hilom lang day ha, ayaw langas. Alright, puno na. Oh. <clears throat> Okay. Dayon. Kawat-kawat ra ni akong pagpangabo mga bay, no. So okay, sarado ang gate og hinay-hinay, hindi pwede mabagsak kay basin madunggan ta.
Okay. So, kusog ang hangin. Mao ni to among pang-ibot sa kuan no. Ito na nga tumig dagat. Kani siya gipatanom. Ambot lang mauhi ba na. So dara ang mga bulak sa mga utot-utot, mga saging-saging and everywhere mayana. Yara ang baliti. <laughs> Tabi-tabi po, purya-buyag. Ang baliti sa Kuwait. And dara ang mga buwak. So, ginagmay lang ubo, igo lang mo makainom ha. No, dry na kaya. Sino isang araw pa ako nagdilig. Pag taglamig, pwedeng ano ng isang araw. Pero pag tag-init, umaga at hapon ang dilig. Tapos walay tubig. So, nahurot na ang tubig. And kabo na ako for the second time. Kusog kaayo ang hangin in town gate. Ayaw tayo bagsak ha kay sakpan pa to sa parak. Nga ni atas gawas. Ay, Ginoo tabang. Naay hose pero di ara sa gawas. Di pwede isod. Kusog kaayo ang hangin sa kalibutan. Sige, pagdali inday, pagdali. Dali ka puno diha. Ayaw saba. Mga siguro mga kaupat ko magbalik-balik ani. 4 ka galon hantod dito sa sulod. Maning kinabuhi diri no. Kay lipot pa sa luyo, mag-agi pa sa sala. Ang mga gilimpyuhan na nga sala matunaw tunob-tunoban na pod niya. Balo biya ta nga mag-amping jud ta permi nga di matumban ang mga gilimpyuhan na kay kapoy sige balik-balik og limpyo. So diri na lang ta magkawat-kawat og kabo dara mga bulak nya way tubig sa gawas. Sus, Ginoo. Gahi gini sila alingagngag oy. Ako ani silang giingnan. Kung mamalit mo daghang bulak, pagpataod pud mo tubig. Wa jud naminaw didma. Ang amoang kusina piting initas tubig. Pirmi malapwaan ang among kamot. Labaw pas gilapwaan. Didma gihapon.
Oh. Ang washing machine naguba ang singan ani, naguba ang di na kaayo mo gana ang dryer. Ako silang giingnan. Didma gihapon hantod karon. Nga wa mura ra bag naay mga halayan sa gawas. Lisod pud ihalay sa gawas kay kusog kayo ang hangin manglupad, unya maulan pag-abog. Oh. Abog-abogan. So sayang ra imong nilabhan, so dapat sa sulod jud ihalay. Nya karon ug sa sulod ug di ma-dryer, wa na magtutulo na sa hagdanan. Oh, hasulan ning kinabuhi ah. Sige mga bay ha, mga buo sa ko ninyo. Ako ipakita sa inyo ha karon ang assignment sa mua sa akong agalon. So pila na lang kaadlaw. As in maihap na lang gyud ang adlaw no, wa nakaabot og 15. <laughs> Makauli na ko and mao lagi to. Gahapon man gud, mao tong naistorya nako kay every Friday man gud kanang maadto gid mi didto sa pikas balay, sa balay sa lulo, kay family weekend man gid nila na kanunay, magtapok-tapok man gid ang tibuok pamilya sa babae diri kada Biyernes. So ang nahitabo, dili moadto ang akong alaga nga usa kay mag-study kuno siya, magtuon kuno siya. So mo to nga ako siyang giingnan nga sunod Biyernes kinahanglan nga moadto ta tanan ha. Ing ana sus, kuan lang gyud kanang nasayop lang jud ko kay ako lang gid tong giingnan nga daan nga sunod Biyernes mangadto. Ingon ako alaga, ngano man? Ingon ko nga to say goodbye. Ana ko sa ila para mag-goodbye ko sa ila, dayon magpakaon sa gamay. Dayon mo to ang nahitabo. Ay Ginoo, ni tingog ang git. Mo to ang nahitabo na ang himungaan. Piti dayong paspas niya og ingon sa iyang mga ipahimo. Then akong istorya ninyo karong taud-taod kung unsa iyang ipahimo ha. So na-shock jud ko mga bay. <laughs> Time sa mga busa ko ha. So karon mga bay, akong ipakita sa inyo ha ang usa sa mga assignments diri sa ako ano. Kani mo ni ang entrance sa bag-ong magtiayon. So ang nahitabo mao ni siya. Daghan pa kaayo gamit, mga semento, mga white cement ug mga tiles ni sila mga ka mga bugata. I think 25 kilos ang usa ani. Usa ka sako. Dayon mga tiles ni. Dayon di pa tiles nga piting dakoa, lapad kaayo. Kaning mga gamit tanan sa sakyanan sa 4x4, lingkuranan na diri mong gitaplak. And mga kabinet na siya diha sa kilid akong gipatindog. Tanan na ipagawas. So hubwaon na tanan dito ipagawas igawas kay ipakot ipanglabay. And mo ni ang kortina sa usa. Dayon ang himuon nako ani, Nakita ninyo tong naay tornilyo sa tumoy. Oh, kani siya. Kana siya oh, asa ba ning tudloan ako eh. So, kani siya. Kani mga tornilyo ngayon nani. So, na ako isaksak ana nga kuan nga tubo. Na atbang na siya sa pultahan. Then didto pod og diari. So katkaton pa na nako mga bay no. Okay, katkaton pa na nako siya. O kana klop ko na diha og kurtina. Ang kurtina ani is dili ka ng kurtina lang nga simple lang nga kurtina, kundi kadto bitong pilit tanan ga kuan ba imuha jung dikit-dikit tanan ba. So nara oh, kani po diri kana lop ko na ko na kurtina tanan. Alright. So mo na ang number 1 nga assignment no. Okay. Diyos ko, diari pa lang oh, naluya na akong braso ug una-una. And ang ikaduha, ako ipakita sa inyo kung unsay style sa kortina dito kay gitangtang man ako tanan to kay gilabhan lagi. Kung maglaba plantsahon. Dayon. Ay sorry, nangalibat na mo diha. Luhag ang kamot ni Inday. Agay sarado pa gid diri. Agi ko spikas.
Madumi na nga itong ano to, korte ng ito.
Oh, Oh, ingon ani ang style sa kortina dito mga bay nga ako itaod no. Ingon ana nga dikit-dikit siya, ingon ani ang style. So, dara. Ingon ani ang style. Na andoon pa naman ang mga ganito oh, kay kuya sa ilalim niya mon pag maglinis ka.
Ilalim ng?
Ilalim ng hagdanan. Doon ko nilagay.
Diyan?
Hagdanan ni kuya. Sa ilalim nandoon ang mga tubo. Tapos ang ikaduha nga assignment. Kaning hagdanan mga bay. Right. Kaning hagdanan, kana nga hagdanan mga bay. Sugod sa ikaduha nga ang bangag na na siya sa ilalom. So sugod sa ikaduha, naa na na siya gamit nga gisuksok nako. So pila man na ka ang duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, pulo, unsi, dose. 12 ka ang napuno na siya og gamit sa sulod. Mula dito mo may gamit na yan. May nilagay dito o sa pangalawa nandyan yung tahi na flat lang na ano tahian. So tana.
Ang isa alis na alis.
Oh, tanan na siya alisin, ilabas. Gikan diha.
Akala ko dito lang.
Na, lahat yan ipalabas niya ha, okay? Oh, naa ang naa mo ni ang sa atubangan. So, di nimo makit-an hangtod didto sa luyo. Tanan na mga gamit diha, mga malita, mga gamit nila sa tag-init, tag-init, taglamig, nandoon sa loob. Mga kurtina, tanan mga unsa di mga lalang mananap sa ilalom. Ipahabwa. Laban.
Akala ko dyan lang.
Di, lahat yan hanggang doon.
Hindi, akala ko wala ng laman yun.
Wala, puno yan hanggang doon. Lahat yan ilabas. Okay? Yan ang pangalawang assignment natin. Ang pangatlong assignment, nandito. Alright. Mo ni ang silot. Silot sa kuan. Gusto man nila inig uli bitaw na ako na magkiang-kiang na ko ba. Wa na powers. So, mo ni katulong ha. Assignment no. Sa amo ang agalon. Buotan kaayo mo agalon. Paulion ko niya nga bakul na, bakul. Alright. So, mao ni ang store. Unsay sulod sa store? Mga pagkaon, gatas. Ako na siyang giingnan sa gatas. Ako na yung gisulatan kung kanus-a mo expire. Dayon, ako pong gisulatan og first. It means, mo ni ang first nila nga gamiton. Dayon, naay second, naay third. Tuwa sa luyo ang third. Daghan kayo ang gatas. So, ang mantika wala na hurot. Dayon, kanita ng pagkaon, amo anang checkingon. We're going to check all of this about the expiration. So, oh, tanan na siya mga dilata. Okay lang sana kung ito lang yung mga pagkain no, ang i-check namin. Pero hindi. Lahat ng gamit mula sa taas. Yan, lahat ng mga nandyan. Ilalabas at titingnan. Yan, sa likod ng mga Kleenex. Puno din yan ng mga gamit na pang timplahan na ng juice pag Ramadan. So, ayan ang mga gamit, no? So, makikita niyo naman na nakaayos na. And naanay mga nakasulat. Og naa poy nakasulat nga naanay nabuak nga usa ana. Pero dili ako may nakabuak ana. Buak na nadaan ato mga miagi nila. Mga kuan ulipon diri. So, nana naka-arrange na na siya tanan. Di lang na maubay mga gamit tanan. Naa pa. Sige, gamay ra kay niya mong store pero napuno jud ni siya gamit. So mao ni ang side. Kana tanan buang na tanan piti naghana pa na dito sa luyo. Napo ipansuksok ana dito sa luyo. Dayon mao na ni ang last. Asa ka manangkong ani? Oh, di ba?
So, naluya kay ko pag-ayo. Tanan na siya igawas ug dal-on diri sa lamisa hangtod sa salog na for sure kay di man kaigo na diha sa lamisa tanan. So, mao na to ang assignment number 3. Assignment number 4. Assignment number 4. Oh, una flag no, ikaduha didto sa samin itawd ang mga kurtina, buwaon ang mga simento and everything pampamatso. Ug ang pangatlo ang hagdanan, pangupat ang store, panglima ni siya mga bay no. So tanan nga naa diha sa sulod nga mga lalang mananap. Alright. Kani tanan. Oh, kana tanan ng mga set nga mga bigaon kaayo. Oo. Alright, kana tanan pang-ipo na muna. Panggawas, pangtrapuhan tanan. Hasta ang ilawom ani pangtrapuhan. Ang kabinet pangtrapuhan tanan. Kani panggawas, pang-ipon. Oh, dayon para trapuhan ang ilawom. Yes, mama. Ito pagipangita nimo, gihimuan na tika dihag mga kuan, tuktukonon. So, diara mga bay ang ikaduha nga kabinet. Alright. Gusto niya trapuhan ni tanan. Trapuhan tanan isa-isa mga baso and plato and everything. Trapuhan, tayhupan ra ko ni mga litsihan ni. Na na. <laughs> Lagot ni si Inday. So, oh, mo ni. Na tanan, habao na siya tanan. Dayon. Ang pinaka the best. Ang akong kusina. So kusina is kusina gida no. Kay tungod sa kadaghan nilang mga gamit. Na diri katambak na tanan mga kuan. Kana mga bugas. Tulo na lang kasako. Dayon kani tanang kabinet. Kani tanan sulod ani. Habwaon unsay sulod diha. Sige, habwa. Habwa na tanan iyahan ning palimpyuhan tanan. Alright. Oh. Mga sulod gubot lang dagway. Wa na. So kana tanan sulod diha. Tanan sulod ani. Oh, ala sige. Karon pa lang gihangak na ko <laughs> nag-video pa lang. So tanan na tama na dito sa luyo, dako-dako na kuan na. Oh, hala sige. Tanan na panghabwaon, pangtrapuhan, unsa pa diha mga lalang mananap. Oh, hala sige. Oh, diri ang mga kaldero nga mga dollars kaayo. Diha. Tanan na siya pangtrapuhan. Oh, hala sige, habwaon na tanan. Hala. Sige. Alright.
Na tanan diha mga lamang man na mga panimpla. Gay nanghawoy ko. Tara ako mga panimpla, mga dagkong mga bato-bato. Kani tanan diri sa silo mga powders na siya tanan, mga panimpla nila piting daghana. So habaw ni tanan mga bay kana o tuwa pa sa taas agi pangpatong gikan na sa kusina dito sa taas kay wa pa naayo ang kusina. Duha na mi mag duha usa na mi ka tuig diri kapin wa pa maayo ang kusina sa taas. So mga gamit para sa taas wa pa. So amo pa nang pang-checkon, panglantawon tanan kini diri tanan gamit diri. Guba na mga kabinet, mapangag na pero wa gihapon ipaayo. Uy, lisod puro ako gihapon mo ayo ana na na na. Siya lang basiton. Napa diri mga panimpla nako pitilaghanan na mga panimpla. Oh, nagsakasako ang pamaliton. Hala sige, tira. Ana panghabaw na tanan. Ana diri habaw ni tanan mga baso, mga termos niya na puno ng termos, habaw na tanan. Sige. Napa mga ipanghipuson pa rin ako mana ni hugas. So napa mga gipanghugasan. Just imagine how bakalat it is. So pitinaghanang hugasan no, nag maura unta niya among butanganan og hugasan niya kay di naman masaigo. So gipatong na nako sa ibabaw sa kuan oven. Og kani tanan diri. Tanan diri mga kabinet. Hala sige, tura ang luyo dito. Hala sige. Oh, hala dara mga plato, pati ba mga bugatang. Oh. Hala sige, mabugat mga platuhan ni. Dapat luyo, hala sige. Panghabaw na siya tanan. Alright, laban ni day. Mo ni among Muna sige. Sige, biro inday. So, muna tanan. Pantanaw niya na tanan. Sus, magunahuna ka pa lang diha. Oh, kana bitinighanan kabinet. Tanang sulod ana, tanang sulod panghabaon. Oh, up and down. Habaon tanan. So, mao to. Uy, gihangak ko. Og katong niuli si Ronajil, wa gito gihimo bisag usa na lang. Wa gito pahirapi. Ako lagi pahirapan ni sa kalisod. So, okay lang yan. It's alright. Mao na may ilang trabaho diri sa kuha. Mao ni among kinabuhi diri. Akong ilista ang kung kanus amin nagjamiya. Oh, jamiya, kanus ang sabon, kanus ang comfort, kanus ang singan ani, kanus ang downy, kanus ang gas. Panglista na nako mga bay kay muta naman na siya nga kanus man ang palit nga hurot naman. Ako na iday isagpa sa iyang kalendaryo niya. <laughs> Sa mukha eh.
Ano?
Anong masasabi mo Mon sa assignment sa atin?
Ay, Diyos ko po, parang tataob ang kalooban mo dito.
<laughs>
Tingnan mo naman.
Nataob ang kalooban.
Tingnan mo naman kung anong ipapalabas sa amin ng mga amo namin. Diyos ko po, Rode.
Pinakita ko na yan. Buksan mo ilaw mo.
Ano masasabi mo, Mon?
Para panghina ng loob.
Ano? <laughs> Gusto mo nang umuwi ng Pilipinas?
Parang gusto ko na. Gusto pa ako pa man din maiiwan dito.
<laughs> Anong mapapayo mo sa mga OFW?
Ay, wag na kayo mag-abroad. <laughs>
<laughs> Sabihin mo kung ayos naman ang kalagayan niyo dyan,
Mag-stay na lang kayo sa inyong bahay kung may trabaho na mga asawa ninyo katulad ko para gusto ko na umuwi.
kung <laughs> nakakain man kayo ng 3 araw, nakapag-aral ang mga anak, okay na yun.
Diyos ko po, Rude. Ano ba pag gusto ng mga amo namin dito na buwan?
<laughs>
Maayos naman. Ano pang gusto niyo gawin dito?
<laughs> Ay, inis na inis ako kasi, alam mo yun, kasi nung umuwi ang mga kasama ko dito, talagang hindi sila pinahirapan. Napapansin ko na eh. Yun ang nakakainis eh, pag ako ang umuwi. Ang mahirap lang, pag lalabas ako. Lalabas ako, kunyari. Akala mo naman lalabas mula umaga, hindi. Magluluto pa ako ng mga almusal niyan. Kanya-kanya akong luto ng almusal nila. Bawat isa, isang putahe.
Ano ba ito, candy?
Tapos magluluto pa, patingin. Tapos luluto pa ako, oo.
Diyos, kumakain
Parang mintol yan. Di ba?
Diyos ko, ano yan?
Gusto mo yan? O, kunin mo. Tapos magluluto pa ako ng lunch mga bay.
Uy, panila natin yan.
Tapos hinang-hina na ako noon bago pa makalabas, mga alas 3 ng hapon o kaya alas 4, tsaka pa kami aalis niyan. Tapos, yun, lalabas ka na, pagod ka na, mawala na lang ang pagod mo.
Samantalang nasa Oman ako.
Oh.
Gising ko ng madaling araw, di magkuhan-kuhan muna lang ako dyan. Yung aking linisin ng konti.
Oh. Tapos, labas ka na.
Labas ako ng alas 6 ng umaga, balik ako alas 7 ng gabi na. Wala silang pakialam.
Oh. Yun ang maganda, ano. Eh, dito pag
Pagdating ko, alam mo, gagawin ko na tutulog sila, nakakain na. Ang hugasin sa lababo, wala kang madadatnan dyan, konti-konti lang, hindi.
nanghugas din sila.
Maghugas sila, nagluto sila ng kanila.
Sige. Mag-start na kami mga bay ha. So, mura to. Hello na lang ninyong tanan. And laban. So, ang akong gi-promise sa inyo ha, bahin sa mga spam na words. So, wa pa jud ko naka-video, no. Kay busy pagitawon si Inday. Gusto man gud ni nila nga mauli bitaw ko nga kiang na bakul. Ana.
Diyos ko po mga to.
Na naikausa gani nga gipahirapan ko maayo aning mga an ba dayon. Ingon nakita sa sunoy nga naluya na bitaw ko. Iyang gibadlong iyang asawa, iyang giingnan na ta husto na manan. Yan na siya. Husto na. Husto na, tanawa si Mary pati ng luyaha. Lagi makaluya.
Hindi na nila hanapin.
Hindi na.
Akin na to.
Hindi, tingnan mo, hindi ba nagmo-molds? Hindi na, walang amag.
Hindi ah.
Kasi mentol yan eh.
Hindi naman sadya dyan, ganyan yan. Sarap pa nga eh.
Pero yung lasa, ayos pa?
Ang sarap pa.
Oh, sige. Pag kumain ka ng isa, walang mangyari sa'yo. Hindi ka mahilo, hindi ka na ano.
Ano ang inang yan?
Sige, ituloy mo lahat ng kain. <laughs> Okay, bye mga bay. Ayo-ayo mo diha, magsugod na mi. Og pagawas ani mga lalang mananap. <laughs> Ang lutong naman nun mo.
May isa pa ako pa nasasabi, yung border namin sa taas, puta ka na hype naman.
<laughs> Diyos ko, ang lutong ng mura mo mon. Sensya na kayo mga bay ha. So, ana lang gyud ang kinabuhi.